Musoong na may hindi sa ilaw Nalangob Padong sa mong giyat na Langit Okay, Boko Lams Ayo, patay niya, na yung manakon niya Okay, okay Ilang Barag lisod, basta magkatabang lang ta Yan ang guardians, walang iwanan Ilang kung huh? kung sakay? Di ba Anong di ba kung saka? Anong di ba kung saka, guy? Masakit ka yung bagtaka Ayaw Okay, kuta diba Lusod na, lusod. Hagad ka po guys. Malang okay guys. Man. Okay mga Walang kapatid. Ang dami kasulit sa grupo. Ah. Ah. Ka. Huh. Parang wanan. Ah. <laughs> Walang wanan. Okay. O ni. Amo jo kisod guys. Ang katawa ka daw at sa ayuda. Mula okay. Namin ah. Ah, bahala baligid kami. Ah, okay ramligid. Basta ba makatak na ting tabang. Okay. Ah. Ah.

Lord, tabangi sila Lord. Ko. Oh, sulpa. Nandagayot, nagawang iryo. Nunanin kasi ulit guys. Oh, ngiri, oh. guys. <laughs> tabang pa. Salamat tabang. sa mga chapter. Dibhag Golden Golden Dragon, Golden Eagle. Thank you. Golden Lord. Phoenix. Salamat. Black Mamba. Golden. Black Eagle. na sa Black Eagle <laughs> Tapol. Salamat kayo. <laughs> kutas. kutas. Okay, Gunams. Loso ko na. ni Asa sa akin ni Okay, mo. daging mo Gunams. Hindi, una lang mo. Una lang mo. Asa ta sa guys aku sa pagmon guys kay mulag baligid ko guys guys <laughs> <laughs> thank you thank you bro okay <laughs> ha di magsilbi si Jimmy napamay balik ko babaw amo na ni bubalik pa <laughs> guys aku <laughs> lagi di <kong> kumligid kita <laughs> na may na may bangin okay, oh. okay. okay. ganit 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 magkamas kamas lang ayo okay, agi ubos ko sono Gigi, mas kamas lang. Dangog, dangog na ilumot. 呀 <Yeah. S 2> <No. S 1>，oops，哈，oh waity，哦。